Hinihintay yun eh. Uy, live na ba tayo? Yes, finally, we're live. Okay, so what's up guys? Welcome back to the show. This is your host, Sir Eros. Kamusta kayong lahat dyan? So yesterday, meron tayong napakapangit <laughs> live telecast na kung saan impromptu natin sinabi yung posibleng pwede rin na tanggapin nyo na lang na ganun yung tadhana na hayaan na natin na mabully tayo, na hindi tayo makakuha ng similar compensation like our friends who are benefiting dahil sa kanilang profession, okay? Kasi lahat naman tayo may iba-iba tayong profession na kung saan sa stage ng buhay natin o ng ating career, bigla tayo nagkaroon ng hearing. So kung willing kayo na tanggapin yung ganung scenario na maging unfair sa inyo yung mundo, okay lang din yun, walang problema. Siyempre, yung huli sa lahat, tulad nga nabanggit natin kahapon, is you need to do something about it, di ba? Kumbaga parang kung gusto niyo ng patas na pamumuhay, patas na sweldo, matuto yung anak niyo makapagsalita, hindi mabully sa school, magkaroon ng mataas na grades, at maging aware yung mga ibang tao sa inyong sitwasyon, kailangan magkaroon tayo ng hearing aids. Nabanggit ko rin kahapon na starting now, dahil nga paulit-ulit lang din yung mga content na ginagawa natin, unfair dun sa mga subscribers natin at saka dun sa mga bagong mga viewers ng ating channel, na kailangan fresh naman yung ating ibibigay. So, at bukod dun, bibigyan ko rin kayo ng idea kung paano kumita, di ba? Kumita ng income para mapondohan yung inyong hearing care needs. Ano ba yung mga hearing care needs? Yun yung pagpapa-hearing test, pagkonsulta sa ENT or doctor, pambili ng antibiotics, pagpagawa ng mga procedures, at syempre, higit sa lahat, pambili ng hearing aids or pagpapagawa ng hearing implants. Okay? So, nag-isip ako mabuti kung ano ba yung una nating gagawin since naging audiologist tayo for the past 13 years. Okay? So, I think sa industriya ng mga audiologists or mga experts sa pandinig, ako lang yata yung audiologist na walang ganong hobbies and hilig kung hindi ang mag-create ng content tulad nito at syempre makipagsalamuha sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Okay? So, bukod doon, naisip ko bakit hindi na lang ako magturo kung paano gumawa ng isang YouTube channel. Yan. So, kaya kayo dyan, yung mga nanonood, good evening po sa inyo. Ako nga po pala si Sir Eros, isang clinical audiologist and Kung interested kayo sa about topics about sa tenga, then this channel is for you. Okay? So, itong ating gagawing vlog today is medyo sa iba medyo applicable, pero si-simplify lang natin yung vlog natin, no? Kasi kaya YouTube ngayon kasi ito yung successful na online na content creator, di ba? Sa search engine natin may dalawa, Google, kumbaga pag nag-type tayo, naghanap tayo ng problema, Google yung ating nilalapitan. Ang number 2 na search engine is yung YouTube. Okay? Kaya ito yung naisip ko na way para kung sakaling magustuhan nyo yung ipipresent natin ngayon, eh baka sakaling makatulong to sa inyo. Okay? To start off first, nag-create ako ng process kung paano gumawa ng YouTube channel. Okay? So yun yung una nating i-discuss for today. Meron siyang tatlong group. Okay? Yung group na yon is yung planning, pagpaplano. Pangalawa is creating. Okay? At huli sa lahat, yung pagpopromote. Okay? So itong 3 na to, kadalasan meron siyang mga subgroups. Okay? So para sa first group, yung planning, una natin gagawin is find your niche. Okay? So spell niche, N-I-C-H-E. So yung niche is, ito yung unique sa inyo. Okay? Pwedeng isa sa inyo or dun sa ating community page, right? Nag-type tayo doon kung ano yung mga hilig nyo. Pwedeng mahilig kayong makinig sa mga doktor, sa kanilang mga payo, pwedeng volleyball player kayo, pwedeng K-drama kayo. Yun yung mga hobbies nyo eh. Kadalasan niche yung mga hobbies. Okay? Pwede rin na nagki-creator kayo, gumagawa kayo ng vlog, or kahit yung mga pagluluto, pwede yun. Okay? Pangalawa, okay? Kailangan yung sa niche nyo, kung gagawa kayo ng content, paplanuhin nyo ngayon. So, paano kayo magpaplano? Kadalasan, pagpaplano is kailangan nyo magsulat. Kumbaga, isusulat nyo kung ano ba yung magiging intro nyo, okay? Kung ano yung magiging body ng inyong YouTube channel, and then kung paano kayo mag-e-exit, okay? So, kung mapapansin nyo, ako, ginagawa ko, yung intro ko is, what's up guys, welcome back to our channel. Tapos sasabihin natin yung body, sa gitna ng body, sasabihin natin yung mga katagang please subscribe, and then lastly is, syempre yung outro natin.
Then, next, number 3 is to create your YouTube channel. Siyempre, yun na. Nagplano na kayo, kailangan gumawa na kayo ng channel. So, madali lang naman gumawa ng channel. Magsasubscribe lang kayo sa email, sa Google, para mag-create kayo ng channel. Oo nga pala, para doon sa mga nanonood ngayon, ang gagawin natin is sa mga susunod nating episode, i-elaborate natin yung parts para kahit papano hindi maging masyadong mahaba yung live natin. And I know na parang medyo hindi siya ganong enticing para dun sa mga taong may hearing impairment. Kasi nga, kadalasan it will took me a day para magkaroon ng subtitle yung ating channel or yung ating episode for today. So, for those who are suffering now with mild to moderate to severe hearing loss, I know that when you turn up your volume, maiintindihan nyo. Okay? So, second group, nandun na tayo, nasabi na natin yung first group, no? Nung planning. So, under planning, we have, alamin natin kung ano yung hobbies natin na kailangan nating i-present or yung kung saan tayo expert. Kadalasan, pag hobbies natin, expert tayo. Pangalawa is to plan. Pangatlo is to create your YouTube channel. Siyempre, pag nag-create na kayo ng YouTube channel, yun na yun, makukommit na kayo na gumawa ng YouTube channel. Okay? So, pagdating naman dun sa ating creating a vlog, okay? So, meron din tayong tatlo. Okay? Una is you need to invest on equipment. Okay? Siyempre, tulad ng kahit anong fundraising, kailangan nyo ng kahit papaano na initial investment. Meron nga tayong kasabihan na yung money, na-attract niya yung kapwa niyang pera. Okay? Or yung, for example, bigyan ko na lang kayo ng example. Pag kayo ba ay meron negosyo, siyempre kailangan may puhunan kayo. Hindi naman po pwedeng pakabiglan tayo na, uy, magkakaroon tayo ng pera from this one, this one, this one, nang hindi tayo nag-i-invest. Okay? So, yun yung main concept ng money. You need to invest first or magtanim muna kayo bago kayo umani. Okay? So, ano ba yung mga basic equipments? Basic equipments para sa akin would be a decent camera. Okay? Tulad nito, ginagamit ko ngayon is phone. Isang magandang mikropono at ilaw. Pero para sa akin, as a first-time YouTuber, ang pinaka the best is yung sound quality, okay? Yung sound, yung mic nyo, tsaka yung ilaw. Kasi kahit yung phone nyo, kahit phone lang yan, basta maganda yung ilaw nyo, solve na solve na yung problema. Okay? So, second part ng creation, syempre dapat matuto kayong mag-edit.
Nung nag-i-start ako mag-YouTube, pa isa-isa lang yung ginagawa natin, parang isang frame, hanggang sa ganito na lang, puro ganitong view na lang. Nagkukwento na lang ako at inaayos ko na lang yung storytelling natin. Alright? And then, bukod doon is, syempre, kailangan mag-film na kayo. Gumawa na kayo kagad. Kung mapapansin nyo, in the past few years and months, ginagawa natin is weekly, na naging monthly, and naisip ko na kailangan kong tulungan kayo na mag-share ng information. So ngayon, ginagawa ko na siyang daily at live ang ating ginagawa. Okay? Live yung ating ginagawa. Alright. So yun yung dalawang group, planning and creating. Then lastly is how to promote. Okay? So para sa promoting, for the meantime or sa umpisa, ganito yung mga kailangan nyong gawin. Okay? Una is optimize nyo yung topic nyo. Let's say for example, kung yung topic nyo ay pagluluto, isipin nyo, kunyari, sino ba yung target audience ko? Kunyari, pagluluto ay yung mga nagsisearch ng how to make adobo. Yun yung ibig sabihin ng search engine optimization or SEO. Okay? Kailangan ninyong i-optimize yun. Parang ito, kaya kung mapapansin nyo, medyo maganda yung optimization ng ating channel dahil kasi ang target audience natin is, ang gusto kong pakita tong video na to, dun sa mga taong may hearing impairment or dun sa mga taong mahina ang pandinig at may problema sa tenga. So, kaya yung makikita nyo yung title, bingi na YouTuber, but in reality po pwede rin naman siya kahit sa pilay, kahit sa taong gusto lang mag-search o matuto mag-YouTube, po pwede naman siya dahil nga optimize yung title ng ating video. Okay? Next is dapat maganda rin yung thumbnails nyo, yung picture, para nang sa ganon, clickable siya. At kung kayo, nakita nyo yung ating thumbnail, di ba? Ang laki nung nakasulat doon. YouTube, bingi, YouTube channel, to start a YouTube channel. Kaya, so, pag click nyo yun, sigurado tiyak, papasok sa videos nyo yun o papasok doon sa channel nyo. Okay? Of course, plano nung creation and, part ng ating promotion is, syempre, kailangan i-engage nyo yung customer nyo, i-engage nyo yung audience nyo. For example, tulad nito, yung ating mga araw-araw, halos araw-araw si Manuel tsaka si Miss Marie.
Si Wayne. Si Agripina. O si Agripina medyo parang bago sa akin sa pandinig yung pangalan ni Miss Agripina. Sir, kung pwede po bang gamot na gamitin sa tenga? Ano pwedeng gamot na gamitin sa tenga nang hina ang pandinig po? Mamaya, Wayne, sasagutin kita ha. Dahil tapusin lang natin yung vlog para matapos tayo dito tapos sasagutin ko sa chat at magkakaroon din tayo ng Q&A. So, engage with your audience. So, ganun yung pag-engage. Kung may comment, kailangan nyo re-replyan. Okay? Over time, madidevelop nyo dapat mong gawin sa pamamagitan ng pagbabasa ng metro o yung tinatawag nating analytics. Okay? I hope you learned something new today. This is Sir Eros. So, this is our paano mag-fundraise. Okay? So, may kasi YouTube, how to make a YouTube channel. But I hope you find value in it. Paano? By sharing this video and telling your friends. Kasi at the end of the day, lahat tayo, or bakit YouTube channel also, is, guys, we have hearing impairment, di ba? Mahina yung pandinig pero yung face value natin, yung mata natin, tsaka may voice tayo, di ba? Pero sa mga batang may hearing loss, medyo mahihirapan sila mag-interpret, pero kahit na mahina yung pandinig natin, yung boses naman natin nandun. Meron din tayong mga YouTube channel na walang voice, voiceless lang. Kumbaga yung itsura lang nila, lang nila yung hobby nila, maganda. Paano nyo malaman entertainment? Lahat may kanya-kanya siyang specified skill. Which is, abangan nyo bukas, yun yung ating topic. Okay? This again, Sir Eros saying we will make the disabled able. Share this video. Thank you po ulit engage at panonood. At maraming salamat po. Hanggang sa susunod, paalam.